So yun, tapos na tayo dito. And okay na, prepare na, naka-ready na yung dalawa na ito kasi due date ngayon. Ito, two days na lang. Ito, mga five days pa. So yan, ready na ito. In-ready ko lang to. Baka i-E I ko muna yung isang inahin bago tayo umalis kasi may stock pa naman tayo ditong similya. So meron pa tayong similya dito galing sa Corsa. So mamaya maghapon na naman ako dun sa ano, magagawa tayo ng farrowing pen. Pero bago tayo pumunta doon, mag-E I muna tayo. So meron pa tayo ditong isa na similya. So yung similya natin ay F one Boar Landrace Large White breed. Hmm. Wala talaga siya. So E I na natin siya. Ay, yung meron siya ditong catheter. So kunin ko muna yung catheter niya. Catheter niya. Ito, balot na balot na. So E I ko na muna bago tayo umalis para sure ball. So ito mga pala mga kapigmate, yung similya dito, ah, uh, sabi sa, sa Corsa, fifteen days daw tinatagal. So ito pa ilang araw pa lang, but three days, two days. Kahapon ako nag-E I. So pa, pa three days pa lang mga kapigmate ng similya. Ayan. So E I na natin to kasi wala. Ganon kabilis eh. So saka ang ano mga kapigmate, ah, ang standing heat also, yung ganto yung experience ko sa gantong inahin na baboy, na pag naglalandi ng ganyan, ayan, yung maingay na, ah, tumatagal lang siya ng, bali, based sa experience ko to ha, ano, so, baka may maano na naman tayo, iba-iba tayong experience. So base sa experience ko, twenty-four oras lang po tinatagal niyan. Kaya mas maganda, pinakamaganda nito mga kapigmate kasi pag ganyan yung baboy ko na alaga, uh, umaga ko napansin, hapon E I na ako. So purga sa umaga, hapon E I. Pero ang ginagawa ko na kasi ngayon mga kapigmate, kasi alam ko na na maglalandi agad yung baboy. Bago sila iwalay, o day, day, ano, mismong araw ng walay nila, inject na ako ng purga sa leeg ng baboy. So mag-inject na tayo dyan ng pampurga. Tapos, inject na rin ako ng A D E kasi alam ko na maglalandi yan. Para pag naglandi, hindi na magpupurga, hindi na ako mag-inject ng vitamins or ano-ano pa. So, ngayon, diretso na lang. So, medyo madumi lang yung ari niya. So, linisan ko muna bago ko E I. So, pigmate, so, uh, ang ano ko pa lang yan, parang ko pala ng pagpapakain sa mga inahin natin ha. Kaya nakukuha ko ulit yung ganito na nakasanayan natin na two to five days maglalandi yung inahin natin. Straight grower. So, yun lang. Good morning.